Sinimulan ko na mga ka-farmers gapasin itong <clears throat> aking tanim na Calixto F1 na yung edad niya po ay magsi 7 months na po ngayong November 3. So <clears throat> matanda na po ito mga ka-farmers at mahina na rin po magbigay ng bunga at saka marami na pong namamatay na kanyang mga sanga. So marami na po yung kanyang sakit. So halimbawa po tulad nito mga ka-farmers. Ayan, patay na po yan. So marami na po yung namatay. Hindi lang po sa sanga o meron din pong sa puno. So sinimulan ko na po siyang gapasin or raton, pero kung mapapansin nyo mga ka-farmers, masyadong maiksi po yung pagraton ko. So sinadya ko lang po yan na iksian para <clears throat> talagang bumalik po yung kanyang bagong talbos o suhi. So kapag mataas kasi, magastos din sa abono. So malaki yung o matapang pang abono yung kakainin niya. So kapag ganito lang kaiksi, pakunti-kunti lang po muna yung abono na ipapakain natin dito. So ito, bali nauna lang po siya ng 3 araw. Inuna ko po itong gapasin para maipakita yung kanyang resulta. So ganito po yung mangyayari dyan mga ka-farmers. Ganito po kaiksi yung paggapas ko, pagraton. So dito po sa manggagaling po sa ibaba yung kanyang suwi. So dito ulit tayo magsisimula sa pag-aalaga. Siguro by in December, so magkakaroon tayo dito, kaawaan lang po tayo ng Diyos, makakapitas po tayo dito sa ating ginagapas o niraraton. So ayan o. Sa ngayon mga farmers, hindi pa ako nagbigay pa dito ng abono. So saka na kapag masyado na pong mahaba yung kanyang suhi, doon ako po mag-apply ng fertilizer. So ayan, mapapansin nyo mga farmers, ganyan pa lang po ka taas yung kanyang suhi o sanga. Yung bagong sanga ay meron na pong lumalabas na bulaklak. So kapag ganitong may edad na po yung ating talong, lalo na po na niraton, so hindi po tayo dito maglalagay ng abono. So bubutasan ulit natin dito. So mga isang dangkal po yung agwat niya. So dito tayo mag-apply ng abono. So ibang puno dito mga ka-farmers ay talagang patay na. So iilan na lang po yung buhay dyan o magkakaroon ng panibagong suhi o talbos. So ayan o, mapapansin nyo, Halos kumapal na rin po yung mga damo dahil hindi na rin po ito kasi masyadong naalagaan na pag-spray ng pamatay damo. Isa pa, tuloy-tuloy din po kasi mga ka-farmers yung ulan dito sa aming lugar, kaya tumaba na po yung damo. So nung nakaraan nakapag-spray pa ako dito ng <clears throat> thrips at saka pang borer kasi kahit pakunti-kunti may nakukuha pa po akong mga bunga niya. At isa pa, ginugulay din po namin, sayang kapag nagkaroon lang po ng uod at saka para hindi na rin po <clears throat> dumami yung mga insekto, lalo na po yung thrips at saka white fly, kasi lilipat lang po sa ibang tanim kapag marami pong insekto dito tapos gagapasin. So yung mga insekto na nakatira dito sa kanyang mga dahon, lilipat lang po sa ibang tanim kapag hindi natin ito naalagaan sa pag-spray. So habang hindi pa nauubos sa paggapas o sa pagraton, so tuloy pa rin yung pag-spray ko dito mga ka-farmers, no. Kasi hindi ko rin naman ito masabay-sabay sa paggagapas, lalo na po na marami tayong ibang ginagawa dahil <clears throat> dyan may bagong tanim ako dyan na talong, tapos may kamatis at saka bell pepper, tapos ito pang tanim ko na sitaw. So ito po, naalala nyo dati sa mga nakaraang kong vlog mga ka-farmers, ito po yung tinamnan ko ng sili na laba F1 at saka sili labuyo na nagkaroon po siya ng anthracnose na hindi na po naagapan. So kahit anong gawin na po sa pag-spray ng fungicide, so ayaw na po mawala ng anthracnose o lapnos sa kanyang bunga. Kaya napagdesisyonan ko na bunutin. So yan po yung tuyo na sanga niya, yan na po siya. So pag maganda na po yung panahon, susunugin ko na po yan. So yung tatlong plat po dito ay tinamnan ko po ng pipino at yung iba ay sitaw na po. Tapos dito, mapapansin nyo, yan po yung bago kong tanim na sili. So mahigit isang buwan na rin po yan at nagkakaroon na rin po siya ng pakunti-kunting mga bunga. Kaya lang mataba po yung damo sa gitna niya, pero inunti-unti ko na po yung tinatanggal at pinapakain po sa alaga kong baka. Ayan, kaya dito focus muna. Tapos mayroon din po akong kaunting ampalaya dyan. So hindi ko na po yan nagawa ng video. So gagawan ko lang po yan ng video kapag may time na po mga ka-farmers at di na po tayo masyadong busy. So yun lang po mga ka-farmers yung update po dito sa aking area. Sa ito po sa aking talong na magsi 7 months na po ngayong November. Yun na po.